Kumusta mga Kataytan? Dito na naman tayo sa vlog sa Batang Kiyapo Big Time. Unang-una sa lahat mga Kataytan, ito ay teaser lamang para ma-update sa Batang Kya po. Salamat po. Ito na nga mga katetans, pagkatapos ng kumausap ni David kay Tanggol sa kulungan, ito ay ito ipinahiya na naman ito ni David sa tatay niya. Sinabihan pa tong na maraming mangang nasalita tungkol Pero kay David. Pero ito si Tanggol iyak ng iyak dahil hindi alam kung bakit nagaganyan si David dahil sa kapatid niya. Kasi alam naman ni David na hindi sila magkatunay na magkapatid. So dito ang ginagawa ni Tanggol ay hindi niya akalain kung bakit ganyan ang pagsalita at panalita nila sa kanya. So dito mga katayatan ang ginawa ito si Agustos at saka si Amanda ay kinulong ni Agustos si Amanda at sinaktan pa ito dahil nga nakitaan na mahal na mahal ni Amanda si, Agu si Supremo. So dito ang ginawa sinaktan ng sinaktan ito. Pagkatapos nito ay kinulong ito sa kwarto kung saan hindi na pinapalaya nito. So ayun ang ginawa itong mga ni Augustus na huwag palayain si uh, Amanda. So dito iyak na iyak si Amanda sa loob ng kwarto. So dito mga kataitan ang ginawa sinabi na bantayan niyo si Amanda. So ayun ito si Amanda is nagdadasal sa Panginoong Diyos na maging okay lahat sila. So dito nahuli si Supremo kasama si Turco, si Lucio at si kasi Berting ni Colonel Suarez sa presinto dinala sila so dito kinausap nila si Rigor na dating magkaibigan na magkasamahan so maanghang na salita ang binitawa ni Rigor sa kanila so yun nag-usap din sila si Ulayba at saka si Berting at saka si Rigor so ayun na nga mga kayatans bago sila kinulong ay pinabartolina muna sila sa taas so kinulong sila ito at sinaktan ito ng mga pulis So ayun mga katetans, ang ginawa nito is pinasok sila sa loob ng Bartolina at kinulong sila nito so yun at siniraduan pa so yun ito si uh, Rose at saka si Rigor ay yung babae si Selena na kung saan is nagano na nakita ito ni Inting so tinawag ito si Tanggol kasi nga pagkakaiba na ilang ginagawa nila so nakita din ni Tanggol ang pangyari na kung saan is parang naglambingan sila nito at nakita pang hawak ng kamay mismo sa mata ni Tanggol nakita so yun mga itans kasi nga uh, may, uh, may gusto kasi si na kay uh, rigor. So ayun nakita rin ni uh, So dito mga katitan sa ginawa is nag-usap si Mando at saka si Tanggol kung totoo ba yung nakita. So sabi naman ito ang sabi naman ni Mando ay hindi lambingan lang tong dalawa. So ayun, nagpapasalamat si Tanggol sa na kung saan piniligta, kumbaga pinalayas ito or pinaraya nung barilan. Sabi naman ni Mando na nung bata ka pa lang Tanggol, para nang tinuring nakitang anak. So subsubaybayan sa Lunes mga itan IPG Batang Kiapo.